Arestado sa Quezon City ang isang babae dahil sa pagpapakalat daw ng mga malalaswang litrato ng babaeng pinaghihinalaan niyang karelasyon ng kanyang mister. Ayon sa pulisya, aminado ang akusado sa krimen. Balitang hatid ni E J Gomez.
Sa bisa ng arrest warrant, nasa kote ng mga operatiba ng Marikina Police ang babaeng ito na kabilang sa Most Wanted Persons List ng lungsod. Ayon sa pulisya, January twenty twenty-one nang ipakalat umano ng trenta'y dos anyos na akusado ang mga malalaswang litrato ng isang babaeng pinaghihinalaan niyang karelasyon ng kanyang asawa.
Ito po kasi ay nag-ugat doon sa kanyang pagdududa sa kanyang asawa na ito ay mayroong karelasyon. Eventually ay napatunayan nga niya na mayroon nga itong uh, medyo kinakahumalingan na ibang babae at doon niya mismo nakita sa cellphone ng lalaki na may mga hindi magandang mga pictures sinend sa mga kaanak nitong biktima po natin.
Nagsampa ng reklamo ang biktima laban sa babae. Giit daw ng akusado sa pulisya, hindi siya nagtago bago siya maaresto sa barangay Laging Handa, Quezon City nitong linggo.
Sinabi po niya na talagang uh, hindi niya na inaasahan na mayroon warrant na ilalabas. Balak niya rin po talagang sumuko sana. Naunahan lang talaga natin siya.
Tumangging humarap sa media ang akusado pero aminado siya sa paratang ayon sa pulisya.
Sabi naman po niya na talagang ginawa niya yon. So, ang gusto mo lang gawin ay uh, talagang pahiyain yung taong gumawa nito dahil nasaktan ka. At sinabi nga po niya na talagang ang pagsisisi laging nasa huli.
Sa custodial facility ng Marikina Police Station nakadetain ang akusado, sinampahan siya ng kasong paglabag sa Republic Act one one three one three o Safe Spaces Act at kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nabagsakan ng drone camera ang isang babae habang nakikiisa sa kilos-protesta sa Quezon City. Sugatan ang babae matapos tamaan ng drone sa ulo sa People Power Monument kagabi. Binigyan siya ng pangunang lunas bago dalhin sa ospital. Batay sa inisyal na impormasyon ng Quezon City Police District, drone ng organizers ang bumagsak sa babae. Kinumpiska rin muna ng Q C Department of Public Order and Safety ang drone. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente. Wala pang pahayag ang organizers.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Lima ang sugatan matapos sumabog ang isang ilegal na paggawaan ng mga paputok sa Dagupan, Pangasinan. Chris, kamusta yung mga biktima?
Connie, isa sa kanila ang kritikal habang ang iba ay nagpapagaling na. Sa video nakuha ng ilang netizen, kita ang makapal na usok mula sa sumabog na iligal na pagawaan ng mga paputok sa Barangay Tebeng. Sa lakas ng pagsabog, apat na bahay sa paligid ang nagtamo ng pinsala. Ayon sa pulisya, nagtesting sa pabrika ng matamaan ng baga ng apoy ang nakakalat na black powder. Napag-alamang walang permit ang pagawaan. Sinusubukan pang makuna ng pahayag ang may-ari ng iligal na pagawaan ng mga paputok. Nagpapatuloy ang investigasyon.
Pinag-iisipan ng Independent Commission for Infrastructure na dumulog sa Regional Trial Court para ipa-indirect contempt na si dating Congressman Zaldy Co na hindi sumisipot sa mga pagdinig ng komisyon kahit ipinasubpoena na siya. Hinamon din nila si Co na tumistigo sa komisyon kasunod ng mga alegasyon niyang kaugnay sa budget insertions. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Let's do it right. At mahiya naman kayo. Hindi.
Matapos ilabas si dating Congressman Zaldy Co ang mga video na nag-aakusa kina Pangulong Bongbong Marcos, dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang matataas na opisyal, hamon ng Independent Commission for Infrastructure kay Co, tumestigo na siya sa komisyon.
We've been inviting him, right? So the fact that we've been inviting him, we want, we want to know his statements under oath before the commission. Kasi malaking bagay yun eh. Kailangan talaga nandito sila in person, testifying under oath para maging credible ang kanilang testimony.
Dalawang beses na na ipinasubpoena ng I C I si dating Congressman Zaldy Co, pinakahuli para noong November eleven. Pero ayon sa I C I, hindi raw tinanggap ang subpoena sa pinagdalhan nito. Pagdedesisyon na na ng komisyon kung dudulog na sila sa Regional Trial Court para ipa-indirect contempt si Co. Wala pang pahayag si Co ukol sa hamon ng I C I. Ayon sa I C I, sa ngayon hindi nila magagamit na ebidensya ang mga video ni Co.
The videos come in, uh, alam niyo, sa under the rules of evidence. Pagka video yan, kailangan dyan eh, untampered, di ba? Dire-diretso. Plus the fact that there's also a requirement under the rules of court, on rules of evidence, that that's the person taking that video should, should uh, verify, in fact, uh, validate this video.
Harap dapat sa I C I si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Sa halip, nagsumite siya ng supplemental affidavit na kapareho ng ibinigay niya sa Senado. Confidential ang kopyang ibinigay sa I C I dahil ginagamit ito ni Bernardo sa aplikasyon niya para maging state witness. Dahil din dito, hindi na maiimbitahan ng I C I si Bernardo bagaman gagamitin ng komisyon ng affidavit sa kanilang investigasyon at mga referral sa ombudsman. Sa nakaraang pagdinig ng Senado, kabilang sa mga idiniin ni Bernardo sa anomalya sa flood control projects ang pitong dati at kasalukuyang senador.
Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, lahat ng nabanggit sa affidavit ni Bernardo iniimbestigahan. Nauna nang itinanggi ng mga nabanggit ni Bernardo ang kanyang mga alegasyon. Ang ginagawang investigasyon ng I C I kasama sa mga binanggit ng ilang personalidad sa kilos protesta ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand.
Ay humihingi ng tulong sa House of Representatives, humihingi ng impormasyon sa Senado, humihingi ng impormasyon sa Sandiganbayan, sa mga korte at sa lahat ng mga opisina ng ating pamahalaan. Hindi siya independent.
Sagot dyan ng komisyon.
Ang aming uh, being transparent is shown through our actions, meaning nakita naman ninyo yung aming mga referrals, we already uh, included there several high-ranking officials. Kung anong ebidensyang meron kami. At uh, ito ay tumuturo sa uh, to any individual who may be responsible uh, on these uh, anomalous projects, then we will include them in our referrals for possible filing of charges by the Ombudsman.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kaugnay sa sabay-sabay na pagbitiw sa pwesto ng ilang opisyal ng Malacanang at sa mga pahayag ni Senadora Imee Marcos na gumagamit umano ng droga ang Pangulo, ang First Lady at kanilang mga anak, kausapin natin si Presidential Communications Office Chief Secretary Dave Gomez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, magandang umaga naman. Salamat sa pag-imbita.
Apo, may reaksyon na ho ba ang Pangulo dito sa sinabi ng kanyang, ng kanyang kapatid?
Ay, nako, ah, lumang lumang tugtugin na ito eh. Ah, narinig na natin dati ito at napawalang na napatunayan na na walang basihan ito, no? So, ah, ito yata unang lumabas nung kampanya pa sa nung twenty twenty-one nung tumatakbong pagkapangulo ah, ang ang ating Pangulong President Ferdinand Marcos Junior, no? At ah, napawalang napatunayan na na walang basihan ito. Nag nag-conduct ng drug test ang isang reputable na ospital nung, nung panahon na yon. At ang resulta, ang resulta negative for drug use.
Mm-hmm.
Ang resulta, mahigit thirty million Filipinos ang bumoto sa kanya upang maging pangulo. So lumang tugtugin na to, and, and if I may use a cliche, this is a tale as old as time.
Mm-hmm. Pero ang Pangulo, ang, ang kapatid po ng Pangulo ay mismo nagsalita at baka iba rin yung impact nito sa publiko. Ah, nagkausap na po ba yung Pangulo at meron ba siyang balak na kausapin yung ka- kanyang kapatid patungkol dito?
Ah, sa sa ngayon ang pangulo natin nag, nag, nag nagtatrabaho, no, na, nasa Bicol siya ngayon, ah, nag-inspeksyon ng mga na nasalanta ng ng nakaraang bagyo. So hindi ko alam kung nakapag-usap na sila. Basta ang, ang pangulo patuloy lang magtrabaho.
Mm-hmm. Ang nabanggit niyo po nga, nagpa-test ng uh, Pangulo noon at uh, napatunayang uh, uh, negatibo. May pangangailangan pa ho ba yan? May importansya po pa kaya kung magpa-test pa ulit siya ngayon at yung sinasabing hair follicle test para talagang uh, definitive yung magiging resulta?
Again, sabi ko nga, lumang tugtugin na to. Mas maraming mga importanteng mga bagay ang dapat tutukan ng ating Pangulo at ng ating pamahalaan, uh, ng Kongreso, ng Senado at ng, ng Executive Department.
Mm-hmm. Nasa public stage po yung mga pahayag ni Senadora uh, Imee Marcos. Ano po sa tingin niyo yung intensyon ng Senadora?
Ah, well, your guess is as good as mine. Mahirap mag-speculate sa sa motibo ng isang ng isang kagalang-galang na senador.
Mm-hmm. Okay. Eh, papunta naman po tayo doon sa mga resignations. Ano pinakikita niyo epekto ng reorganization at uh, sabay-sabay na uh, resignation ng tatlo sa gabinete ng Pangulo sa gitna po ng investigasyon sa manumalyang flood control uh, projects?
Ah, uh, una-una, Raffy, ay, uh, uh, if you will allow me to correct, hindi hindi siya reorganization, ano? Uh, nung nung tinanggap ng Pangulo yung courtesy resignation ni Sec uh, E S uh, ni E S Bersamin at saka ni Sec Amina, uh, ginawa ng Pangulo ito para lang to to ensure that there will be fair and independent investigation dito sa maanumalyang flood control uh, projects na ito, no? Uh, at yung pagbibitiw ni ni Sec Mina at saka ni E S uh, Bersamin uh, out of delicadeza only shows that there is still decency in in government, no? Uh, what what they did is an honorable thing and is the right thing to do.
Mm-hmm. Pero may commitment ho ba sila sa Pangulo na kapag kailangan sila eh, uh, para sa investigasyon, eh, uh, dadalo po sila?
Opo, uh, ginarantiyan nila ang, ang kanilang full support pa rin sa, sa Pangulo at they are making themselves available to any and all investigations.
Eh, ang Pangulo po mismo, uh, handa rin po bang sumailalim sa investigasyon at maglabas po ng S A L N?
Ah, uh, sin- sinabi na ng Pangulo, ginaranti na ng ating Pangulo na hindi niya hahadlangan ang any form of investigation. Uh, and we are fully supportive of the Independent Commission on Infrastructure and their ongoing investigation.
Ano pong mensahe niyo sa taong bayan na ito, ang kapatid mismo ng Pangulo nagsasalita, sa nabanggit niyo nga rehash na ito, pero baka iba pa rin po yung epekto eh, sa taong bayan. Um, ano pong mensahe ninyo?
Ako, if you will allow me, I will just would like to echo yung sinabi ng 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 simbahan, ano, ng Catholic Bishops' Congress of the Philippines. Eh nakikita nila sa ngayon, uh, mukhang meron tayong tinatawag nilang pandemic of lies, no? Maging ma- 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 mapanuri lang tayo sa ating mga impormasyon na natatanggap at sineshare sa publiko dahil napaka napakarami ng kasinungalingan na nakikita natin. But we are hopeful, I am confident and hopeful that the truth will prevail in the end.
Okay. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Thank you. Thank you very much. Maraming salamat. Good day.
Si Presidential Communications Secretary Dave Gomez.
O sa mga mamamalengke, ihanda na po ang budget dahil tumaas ang presyo ng sibuyas kasunod po ng mga nagdaang bagyo. Sa Marikina, pumalo na yan sa tatlong daang piso kada kilo. Balitang hatid ni E J Gomez.
Nananatiling mataas ang presyo ng karamihan ng gulay na ibinebenta sa Marikina City Public Market. Ang ilan nga, mas nagmahal pa nitong mga nagdaang araw ayon sa mga nagtitinda. Sabi ng tinderang si Jenny Lynn, dahil daw yan sa mga dumaang bagyo sa norte na sumira sa mga pananim sa ilang probinsyang pinagkukunan ng supply ng gulay at ibinebenta sa Metro Manila.
Talagang ang napuruhan po kasi ng bagyo, ah, Norte, Baguio, ang Nueva Vizcaya, yan po kasi ang kalka first supplier talaga ng gulay natin. Kaya talagang shortage po talaga siya, kaya ganyan ang presyuhan natin. Kami, dealer pa po kami ha, ganyan na yung presyo namin. What more sa mga humahango sa amin.
Ang ilang klase ng gulay nagkakaubusan na raw ng supply.
Ngayon po actually, ah, ang Baguio beans namin, medyo nagkakaubusan talaga, wala kaming supply. Ah, actually, ang presyo niya ngayon, naglalaro siya sa five hundred, four hundred, ganyan.
Dito sa Marikina City Public Market, ang kada kilo ng local red onions o pulang sibuyas pumalo na sa three hundred ten pesos. May mas mura at malalaking variety na imported galing India na ibinebenta ng one hundred forty pesos kada kilo. Ang imported white onion naman na maliliit, one hundred forty pesos din ang kada kilo. one hundred twenty pesos kada kilo yung mas malalaki. Ilang gulay pa ang mas tumaas ang presyo gaya ng siling green na nasa three hundred thirty pesos ang kada kilo ngayon mula sa dating two hundred fifty pesos. Ang siling labuyo naman mabibili sa five hundred pesos na nooy four hundred pesos. At ang bell pepper, two hundred eighty pesos mula sa dating two hundred twenty pesos kada kilo. Ang mamimiling si Antonia, araw-araw na lang daw dumidiskarte para mapagkasya ang budget.
Oo nga, ang taas ng presyo ng mga gulay. Kaya ang ginagawa ko na lang, binabawasan na lang yung mga ah, yung gulay na bibilhin mo. Hindi na yung kung isang kilo, hindi na ganon. Half na lang, yung mura na lang yung binibili.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan ang isang lalaki sa Jasaan, Misamis Oriental. Sarah, ano nangyari sa kanya?
Raffy, nakitaan ng saksak sa leeg at dibdib ang singkwenta y kwatro anyos na biktima. Batay sa investigasyon, Biyernes ng gabi nang huling makita ang lalaki na bumili ng alak sa Gingoog City. Kinabukasan na siya natagpuang patay sa loob ng kanyang van sa Jasaan. Ayon sa pulisya, wala roon ang kanyang mga personal na gamit tulad ng cellphone, pera at bag. Kaya posible raw na pagnanakaw ang motibo sa krimen. Naniniwala mga pulis na patay na ang biktima bago iwan ang sasakyan sa lugar kung saan ito natagpuan. Patuloy pa ang investigasyon. Sa Talisay, Cebu, patay ang isang lalaki dahil sa leptospirosis kasunod ng pagbaha roon sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Kwento ng kanyang kasintahan, lumusong sa baha ang twenty-seven anyos na lalaki sa kasagsagan ng bagyo. Nilagnat daw siya noong November thirteen at dinala sa ospital. Kalaunay lalo pang lumala ang kanyang kondisyon at inilipat sa ibang ospital. Binawian siya ng buhay nitong November sixteen. Batay sa datos ng Provincial Health Office, dalawampu't tatlo ang kaso ng leptospirosis sa buong Cebu Province sa loob ng dalawang linggo kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Dati nang paalala ng D O H, basta't lumusong sa baha, may sugat man o wala, hugasan agad ang katawan ng tubig at sabon. Bantayan kung magkakaroon ng sintomas ng leptospirosis tulad ng lagnat, pananakit ng ulo o ng katawan at iba pa. Uminom ng gamot kontra leptospirosis batay sa ibibigay na reseta ng doktor, kumonsulta rin sa doktor o health center.
Mga kapuso, sa Pasay na ang susunod na stop ng uh, Noel Bazaar. Sa Noel Bazaar nitong weekend sa Okada, Manila sa Parañaque, iba't ibang stalls ng damit, accessories at iba pang Christmas gift ideas ang pinagpilian ng early shoppers. Featured din dyan ang pre-loved clothes at shoes sa Celebrity Ukay-Ukay ng G M A Kapuso Foundation. Present sa pagbubukas ng Noel Bazaar last Friday ang uh, mga G M A Kapuso Foundation Ambassadors na sina Carla Abellana, Rhian Ramos, Tim Yap, Ashley Ortega at Iya Villania Arellano. Pati na si Cut Unlimited Incorporated Managing Director Justin Bautista Reyes at G M A Kapuso Foundation Executive Vice President and Chief Operating Officer Ricky Escudero Katibog. Lahat ng proceeds mula sa mga bumili ng pre-loved items sa Celebrity Ukay Ukay ay mapupunta sa educational programs ng G M A Kapuso Foundation at sa project nila para sa cancer patients.
Huli cam ang pagtilapon ng rider na yan matapos mahagip ng humaharurot na motorsiklo sa isang kalsada sa Barangay Cagas sa Roxas, Capiz. Nagtamo siya ng mga sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan at nagpapagaling na sa ospital. Ang motorsiklo nagdire-diretso. Nananawagan naman ang ina ng biktima na sumuko ang rider at sagutin ang pagpapagamot ng anak. Nagpapatuloy pa ang backtracking ng pulisya para matukoy ang nakahagip na rider.
Para sa ilang lider sa Kamara, imposible o hindi kapani-paniwala ang mga pahayag ng dati nilang kasamahang si Zaldy Co. Kaugnay po yan sa flood control projects at twenty twenty-five budget insertions. Sabi ni House Deputy Speaker Ferdinand Hernandez, maraming inconsistency sa mga sinabi ni Co sa kanyang mga video. Kabilang dyan, ayon kay House Deputy Speaker Ronaldo Puno, ang mga maletang idineliver umano sa Pangulo at kay dating House Speaker Martin Romualdez. Pero hindi ipinakita ang laman. Pati ang petsa ng delivery na hindi naman tugma sa sinabi ni Co kung kailan ipinasingit umano ng Pangulo ang one hundred billion pesos sa budget. Dagdag ni Puno, buo ang suporta ng House Majority sa Pangulo. Panawagan naman ni House Deputy Majority Leader Zia Adiong kay Co, bumalik na sa Pilipinas at magsumite ng sinumpaang salaysay kung gusto raw talaga ni Co na lumabas ang katotohanan.
Inihahanda na ng Quiapo Church ang iba't ibang aktibidad para sa Nazareno twenty twenty-six. Simula December thirty-one hanggang January eight, magsasagawa na ng Novena Mass ang simbahan. May Thanksgiving procession din sa December thirty-one. Sa January two, may misa para sa First Friday of the Year at sisimulan na rin ang mga barangay visitation sa Quiapo District. Abangan din ang pagbihis sa Poong Nazareno sa Quiapo Church at pahalik sa January seven. Sa January nine, ang Misa Mayor at Traslasyon. Ang ruta ng Traslasyon ay mula Quirino Grandstand, dadaan sa Katigbak Drive, Padre Burgos Street, Finance Road, Ayala Boulevard, Palanca, Quezon Boulevard, Arlegui Street, Fraternal Street, Vergara Street at Duque de Albas Street. Pagkatapos ay dadaan sa Castillejo Street, Farnesio Street, Nepomuceno Street, Concepcion Aguila, Carcer, Hidalgo, Bilibid Viejo, J P De Guzman Street, Quezon Bridge hanggang makarating sa Quiapo Church. Para sa Nazareno twenty twenty-six, planong lagyan ng kontrol o manibela ang andas para makatulong sa mas maayos na takbo ng andas.
Finally, ipinasilip na ang bagong Sang'gre transformation ni Terra na ginagampanan ni Bianca Umali sa Encantadia Chronicles Sang'gre.
Ginawa mo! Tatapusin ko na ang kasamaan mo! Bettina!
Goosebumps ang episode na yan kagabi. Nireveal na si Sang'gre Terra Prime, resulta ng pagsasanib puwersa ng apat na brilyante ng kalikasan para matalo si Kera Mitena. Pinusuan din ng Encantadiks ang siksik na visual effects at animation na tagisan ng powers ni Terra at Mitena, played by Rhian Ramos. Sa huli, hindi na kinaya ng powers ng Esperanto ni Mitena ang kapangyarihan ng mga brilyante.
Ito na nga ba ang katapusan ng Kera? At ano na ang magiging kapalaran ng mga Engkantado? Panoorin yan sa Encantadia Chronicles Sang'gre sa G M A Prime pagkatapos ng twenty-four oras.